Napasakamay na ng mga pulis ang dalawang notorious na holdupper sa Rizal. Bukod sa pang-hold up, sangkot din daw ang mga sospek sa ilang insidente ng nakawan. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Sa video na ito, kitang kinakapa ng isang lalaki ang kandado ng gate ng isang bahay sa Rizal. Pero hindi niya bahay yan at ang lalaki, isa palang notorious na magnanakaw. Isa siya sa dalawang nahuli sa hot pursuit operation sa Taytay Rizal madaling araw nitong Biyernes. Katatapos lang umanong mang-hold up ng dalawang suspect sa Teresa nang mahuli. Tinukoy ang dalawa na sina alias Edmond, 43 anyos, at alias Brian, 34 anyos. Nahulihan sila ng baril na ginagamit umanong panakot sa kanilang mga biktima.
Nung nag-declare sila ng hold up, tinutukan nila ng baril yung biktima. So tama-tama yung description nung nasundan sila ng ating mga operatiba. At nung naaresto sila dito sa Taytay, napag-alaman din na yung bahay na yon ay inuupahan lang nila nitong dalawang suspect.
Na-recover sa mga suspect ang wallet, relos, mga ID at 5,000 pisong pera ng kanilang biniktima. Sa investigasyon ng mga pulis, lumabas na sangkot din pala ang mga suspect sa pagnanakaw sa isang car wash. Nakunan din sila sa CCTV ng panloloob umano ng isang bahay.
Pinasok nila yung car wash at nakuha nila yung personal belongings like laptop, cellphones, and yung cash mismo.
Aminado naman ang mga suspect sa pang-hold up, pero itinanggi nilang sila ang nasa likod ng sinasabing pagnanakaw sa car wash at bahay. Namamasukan naman daw sila bilang construction worker, pero nagipit lang daw talaga kaya nakapang-hold up.
Kailangan po ng pambayad po sa bahay po.
Nagipit po kami kaya mo na po nagawa yun.
Nasa kustodiya na sila ngayon ng Teresa Police Station. Na-inquest na sila at maharap sa reklamong robbery, theft at illegal possession of firearms. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.